Hello po mga kabayan, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Andito na naman tayo, papasok tayo sa trabaho ngayon. Dito tayo sa sasakyan, papuntang opisina. <clears throat> Hello po. Ayan, biyahe muna tayo papuntang opisina. <clears throat> Hello, baka naman dyan gusto niyo akong suportahan sa aking munting vlog sa YouTube channel. Baka pa-kwan naman dyan, pa-subscribe, Kabayan 140 Vlog. Baka gusto nyong i-subscribe ako and follow din and like and share. Ay, wow. Ay. <clears throat> Ayan, medyo malayo-layo din tayo sa office simula dun sa bahay. Mga 10 minutes, 10 minutes siguro drive. Pa-support naman ako sa YouTube channel ko mga kababayan, mga idol, mga lods, baka gusto nyong i-support ako sa aking YouTube. Pa-subscribe naman ako dyan. Ayan. Sunduin pa natin yung si Boss Jason. Kasi medyo malayo-layo din yung bahay niya eh. Baka mamaya eh, papayat siya kapag naglalakad. Kaya sunduin natin siya para hindi siya papayat. Ay. <clears throat> Medyo kuwan na dito, mga ganitong buwan, December, taglamig na hanggang April na taglamig, anim kalahati, kalahating buwan. Yan. Dito tayo sa signal. Tawagan natin si Boss Jason para bababa na siya. Yan, go na tayo. Go. Go na tayo. Hello? Hello, Boss Jason.
Saan ka na?
Nandito na sa baba.
Saglit lang, dito na ako. Parking na ako.
Oh, sige, sige. Yan. Maliligo pa na, magbibihis pa daw si Boss Jason. Na-late siguro yung nagising. Parking muna tayo dito. Antayin natin siya. Yan. Dito muna tayo mag-parking. Okay. Salamat sa panonood, mga kabayan. Pa-subscribe naman ako sa YouTube channel ko na Kabayan Vlogs 143. Kabayan 143 Vlogs sa YouTube channel. Pa-subscribe na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye.